Ano sa'yo? Ano sa'yo?
Ba, ano na?
Ano to?
Yung adobo sa gata. Uy!
Ano bibilin mo?
Adobo sa gata.
Ayan mo, mga machete, oh. <laughs> Machete, oh. Ilan? Kaya bossing, ah. Katano?
Eh?
Ay, ka muna ito. Sige, ito muna.
Ano yun, kuya?
Adobo po. Tropa, tingin sa camera, <laughs> pogi-pogi sa sarili, oh. <laughs> Ayan si tropa, tumingin sa kasama niya, tingnan niya, pinipilit tumingin sa camera, tingnan niya, bigla siyang parang nagulat, nakita niya yung mukha niya sa camera, oh.
Magkano dito?
55 lang po, sir. Ilan? Ayan, mga naso, hindi pa nakontento. Sisilip pa, ayan, mga naso. Sisilip pa ng konti yan, oh. Hindi pa siya nakontento. Sisilip, makita yung mukha niya, oh, di ba? <laughs> Hindi pa makontento. Nagulat ang mukha niya. Gusto pa rin niya makita yung mukha niya. <laughs> Hindi nakontento.
Isa.